Aaminin ko sa inyo, sa dami ng pabango na nasubukan ko, may dalawang bote talaga na pinaka nagustuhan ko. Aurum, Loup de Nuit at Aurum, L'Homme Saline. Kahit panglalaki ang mga ito, sobrang gusto ko ring gamitin ang dalawang amoy na ito. Ang pinakagusto ko sa dalawang pabango ay ang kanilang elegance at pagiging akma sa estilo ng modernong ginoo. Hindi sila masyadong matapang o mabigat, pero sapat para maalala ka ng sinumang makasalubong mo. Isang spray lang, ramdam mo agad ang kaibahan. Mabango, elegante, at tunay na makabago. Pwede silang gamitin sa trabaho, gala, o kahit sa date. Kapag nag-spray ako sa umaga, hanggang gabi andyan pa rin ang amoy, kaya sobrang nakakakumpiyansa. At higit sa lahat, ang dalawang pabango na ito ay direktang inaangkat mula France, kaya siguradong dekalidad. Pino at tunay na European ang dating. Kung naghahanap ka ng pabango na bago, kaakit-akit at kasabay ng uso, sa tingin ko itong dalawang bote na ito ang perpektong pagpipilian. Ngayon, may promo ang Aurum. Special trial price plus libreng scent test. Kaya kung gusto mong maranasan, iwan lang ang telepono mo sa ibaba. Sigurado akong magugustuhan mo rin tulad ko.